Ito na yung pagkatapos ng bagyo. Napakalakas na ulan. At syempre yung napakalakas na hangin. Grabe talaga. At ito, nakakalungkot. Nakapanghina tingnan ito. Bagsak talaga. Nursery. Lahat ng nadaanan. Ito. Mm. Mm. Kawayan. Saging. Buti lang ito. Kunti lang ang damage. Pero sira pa din. Ito, buo pa. Pagdating doon sa likod, sobrang lakas talaga ng hangin. Sira talaga. Ito. Sobrang lakas. Lahat ng may mga bunga, ubos talaga. Ito. Suha. At itong mangga. Sobrang nakakapanghina. Ito. Ito, napakadami oh. Ubos talaga. Sobrang lakas ng hangin na yun. Grabe. Sobra, ubos. Lahat ng madaanan niya, ubos talaga. Naalala ko yung bagyong Ruping, parang ganun siya kalakas. Pati napakalaking puno ng akasya oh. Di mo akalaing paksak yung malalaking ano niya. Yung malalaking sanga, ayan oh. Grabing hangin na yun ito. Nakasiminto pa ang mga haligi nitong rain shelter na ito. Dito kami nagtatanim ng litos. Ngayon, bagsak talaga <laughs> lahat ito. Putol, nabuwal. Yan. Yan lang ang iniwan ng bagyo na yun. Di pa namin malaman kung anong pangalan ng bagyo. Wala kami ditong kuryente at internet. Yun, bagsak talaga. Taniman ng litos. At ito ang nakapang, kakapanghina talaga sa lahat. Itong aming greenhouse. Napakalaking greenhouse. Ubos talaga ito lahat. Bagsak. Yung natitira lang, bandang sa unahan. Yun, yun lang ang natitirang ano sa screen. Pero itong buo na napakalaki nito, mula dito hanggang doon sa dulo, ay sira talaga.
Ayun. Sobrang nap- napakalakas na hangin na grabe. Kung maglalakad ka sa labas, maglakad-lakad ka sa labas sa may mga hangin na yun, para kang ma madadapa sa sobrang lakas. At napakalaking ano nito, ito nakakapanghina na <laughs> nakakaiyak. Ito. Dito kami nagtatanim. Nakakapanghina talaga. Sobrang nakakapanghina. <sighs> Hindi ko alam kung grabe, kung paano kaya. Sobrang taas nitong greenhouse na to. Ito na lang oh. Di ba? Lahat dito ng madadaanan na yun. Ito. Bandang entrance na lang. Medyo hindi na wasak. Pero sira pa rin. Dito, lahat dito sa likod, puro kawayan yan. Pero ngayon, ma aliwalas na, natumba lahat.